Napakatindi ng naranasang sunog doon sa Hollywood. Ito ba ang parusa ng Diyos para sa kanila? Balitang-balita ngayon sa buong mundo ang pagkasunog ng ilang parte ng Los Angeles, California doon sa Amerika. Kasama na nga po doon yung Hollywood. So patuloy pa rin po yung pagkalat ng wildfire at patuloy na lumilikas yung mga libu-libong tao doon po sa lugar na yon. Kasama na po sa mga naglikasan doon ay yung mga ilang celebrities doon sa Amerika. Kasi nga po, ang sunog ay naandoon sa may Hollywood. Nakita po natin na talagang malaki ang naging pinsala ng wildfire na ito na talagang ikinalungkot ng maraming residente doon. Marami kasi mga bahay ang nasunog doon at maraming mga ari-arian ang nasira dahil sa pagkalat ng wildfire na ito. Bukod po dyan, marami mga tao ang nawalan din ng buhay dahil sa mapinsalang apoy na ito na kumalat doon sa Los Angeles. Sabi nga po ng mga opisyal doon at ng mga bumbero, sinabi nila na sobrang tindi raw ng sunog na ito na naranasan nila. At inilarawan nila yung sunog na ito na apocalyptic, na parang yun nga katapusan daw ng mundo. Ayon sa report, sinasabi nila na yung lawak ng sunog na yon ay umabot ng thirteen thousand seven hundred fifty hectares. Sinabi rin na yung pinsala ay umabot na ng one hundred thirty-five to one hundred fifty million U S dollars. So dahil po sa matinding sunog na yan na nangyari dyan sa Los Angeles, kasama na nga po yung Hollywood, sinasabi tuloy ng mga tao na maaaring yan ay judgment na ng Diyos para sa Hollywood. Kasi nga po, marami silang mga ginagawa na layo sa kalooban ng Diyos. Kamakailan lamang, bago mangyari yung sunog, may pagkakataon sa isang show na kinutya doon sa Hollywood yung ating Diyos. Ayon sa isang palabas na Golden Globe Award, doon sinabi na hindi daw na-mention yung Diyos at walang shoutout yung Diyos doon sa mga bumoto. So sabi ng host, hindi na raw tayo magugulat sa boto na yon na zero yung Diyos kasi yung Hollywood, ito yung lugar na kung saan walang kinikilalang Diyos yung mga tao. At pagkatapos ng sabihin yon, nagtawanan yung mga audience na parang kinutya nila yung ating Diyos. Ngayon makalipas ng dalawang araw matapos nilang kutyain daw yung ating Diyos, doon nagsimula yung malaking sunog sa Los Angeles kasama na nga yung Hollywood. So yan daw yung isang dahilan kung bakit binagsakan ng Diyos ng judgment yung Hollywood dahil sa mga pangungutya na ginagawa nila. Bukod sa mga pangyayari na yan sa Golden Globe Award, alam naman natin na marami na rin mga pangungutya na ginawa yung Hollywood sa ating Diyos. Noon pa man makikita na po natin, maraming beses na po nila nang kinutya, pinagtawanan at ginaya yung ating Panginoong Hesukristo. Makikita po natin doon na talagang hindi na magaganda yung ginagawa nila. Marami rin po sila mga ginagawang kasamaan, kaya sinasabi na di raw pinalagpas ng Diyos yung mga ginagawa nila. Kaya ngayon, nasusunog daw yung Los Angeles. Sinasabi nila na yan daw ay parusa ng Diyos dahil sa mga hindi nila magagandang ginagawa at syempre doon sa di nila pagkilala sa ating Diyos. Ngayon mga kapatid, meron bang kinalaman yung pagkasunog ng Los Angeles kasama na nga yung Hollywood sa mga ginagawa ng mga tao doon?
Unang-una mga kapatid, walang may gustong mangyari doon sa sunog na yon kasi nga marami ang naapektuhan, kahit yung mga inosenteng tao na naandoon. At syempre mga kapatid, kailangan po nating ipanalangin lahat ng mga tinamaan ng apoy na yon doon sa lugar ng Los Angeles. Kasi mga kapatid, matinding pagsubok agad yung pinagdaanan nila sa pagpasok pa lang ng taon na ito. Ngayon mga kapatid, yung sunog na yon na nangyari sa Los Angeles, hindi na po bago yan. Ayon po sa mga taga roon, palaging merong wildfire na nangyayari doon sa Los Angeles, lalo na nga sa may part ng Hollywood. So ibig sabihin po mga kapatid, nagkataon lang na ngayon, mas malaki po yung epekto nito sa mga tao at mas marami ang nasunog kumpara sa dati. So yung sunog po na yan, masasabi natin na normal lamang po yan. So hindi po natin pwede agad sabihin na yan ay judgment ng Diyos para sa kanila. Kasi nga mga kapatid, hindi lang naman Hollywood yung tinamaan. Maraming parte ng Los Angeles ang nasunog. Ngayon may mga nakikita po tayo sa internet na pinakita doon na nasusunog yung Hollywood sign. Pero mga kapatid, sinasabi po ng mga taga roon na hindi naman daw talaga nasunog yung sign na yon. Yun daw po ay edited lamang para takutin yung mga tao. So hindi naman daw talaga totally nasira yung Hollywood sign. Nandun pa rin po siya at buong buo. Ito lang po isasabihin ko sa inyo mga kapatid, yung sunog na yan, normal lamang po yan at mas malaki lang yung sunog sa panahon natin ngayon. So hindi pa yan yung judgment ng Diyos para sa mga tao o kaya man sa lugar na yan. Meron pa pong mas matinding judgment yung Diyos na pwedeng iparanas niya hindi lang po sa Amerika kundi sa buong mundo. Kumbaga yung sunog po na yan, maliit pa lang yan at warning pa lang yan para sa ating lahat na maghanda tayo sa mga susunod na pangyayari sa ating mundo. Pagdating po kasi ng tribulation period, yan po yung judgment ng Diyos para dito sa ating mundo. Sinasabi po ng Biblia na magkakaroon ng malaking sunog. Yung sunog po sa Los Angeles, wala pa po yan sa sunog na mangyayari pagdating ng panahon, sa pagtunog ng unang trompeta. Sobrang lawak po nito na mas malaki pa sa buong Amerika. So one-third po ng mundo masusunog. Ayon po yan sa propesiya. Sabi po sa Revelation chapter eight verse seven, hinipa ng unang anghel ang kanyang trumpeta at umulan ng batong yelo at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa, ang ikatlong bahagi ng punong kahoy at lahat ng sariwang damo. So yun po sinasabi ko sa inyo na judgment ng Panginoon dito sa mundo. So hindi lang po yan sa Amerika. Nakita po natin dito, sinasabi po na one-third ng mundo masusunog po yan. So mangyayari po yan pagdating ng tribulation. Para po yan sa mga taong hindi kumilala sa ating Panginoong Jesucristo. Wala na po tayo dyan. So yung judgment ng Panginoon, pag nag-tribulation na po, dun pa lang siya mangyayari. So hindi pa po yan sa panahon natin ngayon. Ngayon mga kapatid, kapag ginunaw din po ng Diyos yung ating mundo, hindi na po yan sa pamamagitan ng tubig o kung ano man po. Ang malinaw na sinasabi ng Biblia, ang mundo ay magugunaw sa pamamagitan na ng apoy. So ang mundo po natin, kasama na po dyan yung kalawakan, ay matutupok sa pamamagitan ng apoy. At ang Diyos po natin ang gagawa niyan para sa ating mundo, para mawasak na po ito. Ito po yung sinasabi sa Second Peter chapter three verse ten.
Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. Nakita po natin mga kapatid, madalas sa judgment ng Panginoon, ang ginagamit niya ay apoy. So totoo po yan mga kapatid. Yan po yung gagamitin ng Diyos pagdating ng panahon para ibagsak niya yung judgment para sa mga tao dito sa mundo. Pero mga kapatid, meron pang final judgment na mararanasan yung mga tao. Hindi po matatapos yan sa katapusan ng mundo. Yung final judgment ng Panginoon para sa mga hindi nananampalataya sa Kanya at namumuhay sa kasalanan, sila rin po ay makakaranas ng judgment ng Diyos sa pamamagitan din ng apoy. At alam po natin na yun yung impyerno. Yun po yung dagat-dagatang apoy. Basahin po natin itong Revelation chapter twenty verse fourteen to fifteen. Pagkatapos ay tinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ang pangalawang kamatayan. Ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. So nakita po natin mga kapatid na talagang ginagamit ng Diyos yung apoy para sa kanyang judgment. Ngayon mga kapatid, yung apoy ngayon sa Los Angeles, hindi pa po yan yung judgment ng Panginoon. Wala pa po yan sa mga mangyayari sa susunod. So parang yan po ay patikim pa lang ng Diyos sa mga mangyayari pagdating ng panahon, sa kanyang judgment. Kung nalalakihan na po tayo sa apoy na yan, napakaliit lamang po niyan compare sa mga apoy na sinasabi sa propesiya ng Biblia. Alam naman po natin sa Bible, isang simbolo ng apoy, yan po ay judgment ng Panginoon. Sa Old Testament pa lang nakita po natin dahil sa kasamaan ng Sodom and Gomorrah, dahil po sa mga kasalanan ginawa nila, so pinabagsakan po ng Diyos ng apoy yung lugar na yon at nawala na po sa mapa yung Sodom and Gomorrah sa pamamagitan ng apoy. So yun po nakita natin, noon pa lang ginagamit na ng Diyos yung apoy para sa kanyang judgment. At pagdating din po ng panahon, pagdating ng tribulation, katapusan ng mundo, at doon sa impyerno, apoy pa rin yung gagamitin ng Diyos sa kanyang judgment sa mga taong hindi sumusunod sa kanya. So dahil nakikita na po natin yung kasamaan ng mga tao ngayon, hindi lang po sa Hollywood, kundi sa buong mundo, malapit na rin po na maranasan ng mga tao yung judgment ng Diyos sa pamamagitan ng apoy. So mga kapatid, muli sasabihin ko po sa inyo, yung sunog na nangyari ngayon sa L A, hindi po yan aksidente. Yan po ay inalaw ng Diyos para warningan tayo na malapit na po mangyari yung judgment ng Diyos dito sa mundo na ito dahil sa kasamaan ng mga tao. So dapat mga kapatid, tumalikod na tayo sa ating mga kasalanan at kilalanin na ng mga tao si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Kasi mga kapatid, kung hindi nila gagawin yon, mararanasan nila yung matinding judgment ng Diyos sa pamamagitan ng apoy. Hindi lang po dito sa lupa, kundi sa kabilang buhay, doon sa impyerno, sa lugar ng kamatayan ay walang hanggan. So ngayon mga kapatid, patuloy lang nating ipanalangin yung mga napinsala doon sa Los Angeles, doon sa Amerika. At bukod dyan, patuloy din po tayo maghanda dahil malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So huwag po kayong mag-alala sa mga nangyayari ngayon, huwag kayong matakot. Ang Diyos ang may kontrol ng lahat. Alam niya po ang ginagawa niya, kaya magtiwala tayo sa Kanya. So dapat mga kapatid, magkaroon tayo ng kapayapaan na nagmumula sa ating Diyos sa kabila ng mga nangyayari ngayon sa ating mundo. So dapat mga kapatid, mas lalo tayo maging excited kasi alam natin malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo.